Muli na namang pinag-usapan ang tila pag-iwas ni Karylle sa ex-boyfriend niyang si Dingdong Dantes. Ito'y matapos hindi makasama si Karylle nang mag-taping ang mga hosts ng It's Showtime sa Family Feud ni Dingdong Dantes, kung saan hinati sila sa Team Vice at Team Anne. Matatandaang wala rin si Karylle nang mag-promote noon sa Showtime si Dingdong kasama ang misis niyang si Marian Rivera ng movie nilang Rewind. Isang Kapamilya fan account naman ang nagsabing busy si Karylle noon sa mga rehearsal para sa isang musical. Matatandaan na tila isang mala fairy tale ang pag-iibigan nina Karylle at Dingdong na tumagal ng 3 taon. Ngunit nang simulan na ni Dingdong ang teleseryeng Marimar kasama si Marian Rivera ay unti-unti nang nagbago ang lahat hanggang sa nauwi sa hiwalayan. Samantala, sa kabila ng mga pag-uusisa ng mga netizens ay tuloy-tuloy na nga ang bakbakan ng mga It's Showtime hosts sa nasabing Kapuso Game Show bukas, April 8.
Kung pataasan ng ihi ang contest, anong hayop kaya ang mananalo? Kabayo! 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 Patay ko lahat!
Sa tingin niyo ba ay naiwas si Karylle kay Dingdong? Kung totoo nga ito, tama ba na iwasan niya na lang ang kanyang ex-boyfriend? Anong masasabi niyo sa issue na ito? Please leave a comment. Thanks for watching!